Paalala po sa makabawal natin po ng pasahero, magpatulong kami ito at meron po tayo.
Yung ano, pumihit na yata yun.
Ay oo, madaling araw pa na sila bumiyahe.
Ayun ang three four six one, no?
Saan? O, tara na. Sorry mo na. Paparating pa lang.
Oo.
Traffic. Papasok agad dyan pag ano.
Alam mo. Nandun naman na tayo eh. Oh, signboard mo.
Ang masama tayo naman ang sinundo, pinalayas tayo alas dose.
Hindi na. Good morning, good morning, good morning mga kagulong. Tayo po ay pipila na naman tayo mga kagulong at abot na tayo ng terminal.
Ano na to? Tubig na naman.
Doon sa baba, isa, isama mo dyan.
Hindi.
Pangit tingnan kasi kaya ayoko lagay dyan. Yan. Punta na po tayo ng uh, terminal mga kagulong. At uh, pila na tayo. Tapos na tayong mag-check ng ating uh, makina, ng gulong.
Makina ng gulong. May makina po ang gulong.
Uh, naglagay na rin tayo ng tubig. Check ng maa ng ano, ng langis. Ayan. Good morning, good morning, good morning. Tayo po'y uh, araw na naman ng Sabado ngayon. Sana may pasahero tayo at marami tayong pasahero ngayon. Kahit pa paano makachimpo naman tayo at uh, makabawi tayo ng ilang araw nating ano.
Sana tempo para di umiyak si Alfonso.
Ala tayong sakay.
Ilagyan mo na ng tartar yun? Basahan?
Ha?
Basahan?
Ulo-ulo, di makita. Side mirror.
Ay, pusa wala sa baba. Hindi na mininsil ni Babe.
Windshield dyan. Nilinisan nga yung ano eh.
Parang madumi.
Kala mo lang yun, malinis yan.
May guhit oh.
Init, grabe mga kagulong.
May guhit.
Ayan, dito na tayo sa terminal. <clears throat> Terminal na po tayo at sana walang nakapila.
Grabe pre. Mamaya na, nakalive ko ako.
Sana walang nakapila ngayon. Terminal na po. Pero marami tayong nakikitang pasahero ba? Anong meron? Natanda pa ka tayong pasahero? Cabanatuan kaya yan?
Kaso dahil wala na, wala na nagsipagtago. Ang luwag sa G B line, ano, walang bus, walang ano.
Cabanatuan line kaya ito mga to? Ay, meron oh.
You know?
Santa Cruz. one oh six.
So, sabi ko sa'yo, di ba? Si one oh six. Wala si one one three. Nandun kanina pagdating mo na sa unahan.
Ah.
Kaliwa. Patay mo sa board.
Pumila pala yan.
Kukuha niya yung si one one three.
Patay mo nga muna yun. Tanggal mo yung signboard. Ay, doon pala.
Sino ba nagsabi sa'yo pumasok?
Gwardiya.
Kakain muna ako. Salamat namin.
Kumain ka muna. Wala, wala tayong magagawa eh.
Tinta ko muna yung toolbox mo.
Dito pala to. Ang dami pasahero mga kagulong oh. Ano kayang ano to? Ano kayang ah, sang ano to? Ah, Cabanatuan. Madami ng pasahero ng Cabanatuan. Cabanatuan yan mga kagulong, yung pasahero na yan. Partner likod.
Tinatanong ni Sir Joseph, asan tayo?
Ha?
Tinatanong ni Sir Joseph, asan na tayo?
Oh. Yan dito, bakit? Pila. Sa likod, sa likod.
Pay attention to your surroundings.
Napakadaming pasahero mga kagulong dito sa ano, sa terminal. Cabanatuan line. Pero Weste wala.
Paalala sa ating mga minamahal na pasaheros, ingatan po natin ang ating mga kagamitan tulad ng cellphone, wallet at mga personal belongings.
Wala tayong pawiste.
Huwag po tayong sumalubong o sumabay sa umaandar na bus upang maiwasan ang anumang aksidente. Ingat po at maraming salamat po sa pagtangkilik sa Five Star.
Welcome to Five Star. Pay attention to your surroundings and be mindful of suspicious activity. If you see something suspicious, report it to security or to the local police. Please wait for the buses to pass.
<clears throat> Naipon ng gusto ang pasahero ng Dito tayo. Yan dito tayo mga kagulong. Update, update lang tayo. Update, update. Ayan, yan po. Magandang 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 umaga mga kagulong. Ito po yung mga bus na nakapila ngayon. Cabanatuan po, wala po tayong Cabanatuan dito ngayon sa Pasay at kaya dumami po ng gusto ang pasahero ng Cabanatuan Line. Pero kumpleto po tayo, kumpleto tayo ng bus dito. Tarlac, San Clemente, Dagupan, San Carlos, Bolinao, Santa Cruz, nandito na po lahat. Dagupan, Cabanatuan lang po ang wala, Cabanatuan. Ayan. Kaya po palis na po yan, Cabanatuan, Dagupan po yan.
Please wait for the buses to pass through. Before joining the buses while moving the
Ayan, Dagupan po yan, Dagupan.
Thank you and have a safe trip.
Ayan.
Paalala sa ating mga
Pa tayong pasahero mga kagulong. At may Manaoag pa tayo dito, Manaoag, kumpleto po tayo ng bus. Ah, Cabanatuan lang po ang wala tayo.
Sa umaandar na bus upang maiwasan ang anumang aksidente. Ingat po at maraming salamat po sa pagtangkilik sa
Cabanatuan lang ha.
Yung sa dulo po, ah. Yung may mahabang pila po dyan, pasuyo lang. Pila na po tayo. Yung mga patungong Cabanatuan po.
Ayan po.
Pay attention to your surroundings and be mindful of suspicious activity.
May pasahero mga kagulong.
If you see something suspicious, report it to security or to the local police.
Carlos. Yan po mga kagulong, update update na lang po tayo sa biyahe dito sa Pasay. Update update na lang po tayo, no. Yan, magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ah, okay lang po bang matutukan kayo ng camera? Kasi vlogger kasi yung driver na nasakyan nyo, na bus. <laughs> Ayan. Okay lang po, okay lang. Ayan. <laughs> Ayun o. <laughs> Ayaw po yung ating mga pasahero ngayon dito sa Pasay. At yung dalawa na sinasabing ano, magbabiral, oh, yun, tulog na tulog, oh. <laughs> <laughs> Nagsalok mo nga bigla ng ano. <laughs> Ay, shout out po, ma'am.
Hello po.
<laughs> Ayan o, oh, ayan. Sinasabi niyo magbabiral tayo. Ayan o. <laughs> Shout out mga baby ko dyan o. Ayan, ayan.
Shout out po.
<laughs>
Yung titays po namin na iwan.
Ayan, shout out po sa inyo.
Po.
Ayan po yung mga pasahero natin ngayon dito sa Pasay.
Shout out.
Mga taga Bani po yan, mga taga Pangasinan, sir no? Pastor no? Pangasinan.
Taga Bolinao, taga Sual, Alaminos, and then Agno.
Alaminos.
Andito pala lahat sila. Sama-sama.
Oh, nandito po sila.
Ano pong Facebook page niyo? Facebook page.
Biyahe ni Kagulong.
Dahil
Ayan. Upload po agad to sa Biyahe ni Kagulong.
Ah,
Hmm. Ah, ayan. Shout out, shout out po, shout out, shout out.
naka-live tayo niya, naka-live tayo.
Live po kasi one month lang na i-erase, kaya nire-record ko para talagang hindi na sa erase.
Ipalo siya.
Ah. Ayan. Ayan po yung ating mga pasahero. Ayan, shout out, sir. Ayan po yung ating mga pasahero ngayon, mga kagulong dito sa Pasay.
Pwede makiusap kung pagsabihin ko lang daw. Hindi isa lang naman yan.
Thank you po.
Ah, magkasama kayo? Hindi, isa lang daw eh.
Shout out po.
Shout out po sa Alaminos, mga taga-Inirangan.
<laughs> Ayun oh, shout out siya sa mga tropang hinirangan dyan oh. <laughs> Thank you po, sir.
Sabi ko, nakita ko yung bus number mo.
Salamat po, salamat.
Eksakto sa, eksakto sa, eksakto tayo.
<laughs> Alam na alam na sir na dire-diretso na. Ayan, yan po yung ating mga pasahero ngayon, mga kagulong. Dito sa Pasay, tayo po aalis na.
Okay, sir, ma'am. Jacob.
Ayan. Yan, kahit papaano po eh, marami po tayo sakay ngayon dito sa Pasay. Ayan. Yan, upload ko na po agad to, no, sa Biyahe ni Kagulong. Ayan, shoutout po sa inyong lahat, mga kagulong, mga kabiyahero. Ayan. Ah, alis na po tayo mga kagulong, alis na tayo rito sa Pasay.
The buses to Pasay. Do not get into the buses while maneuvering to board exit. Thank you and have a safe trip. Thank you and
nine seven three five, partner. Paglaban sila, partner. nine seven three five. Paglaban sila, partner.
Paalala sa ating mga mga pasahero, ingatan po natin ang ating mga kagamitan tulad ng cellphone, wallet at mga personal belongings. Huwag po tayong sumalubong o sumabay sa umaandar na bus upang maiwasan ang anumang aksidente. Ingat po at maraming salamat po.
At yan nga po, palabas na po tayo ng terminal at uh, ongoing na po tayo papunta ng Bolinao at kahit papano naman po nagkasakay tayo ng uh, mahigit forty na pasahero. Bali forty-seven, forty-seven ang sakay natin ngayon mga kagulong. At nandito na nga tayo, papunta na tayo ng EDSA, kalabas na tayo ng terminal. Ayan.
Ano yan? Yung mga art mo na yan, binibenta mo rin ba yan?
Opo, yes po, binebenta ko.
Magkano pinakamahal na artwork?
Artwork. Depende po sa size, may sixty, fifty, iba-iba po.
Yung kasing laki mo na ginawa mo nga, magkano?
Mga, mga ano ba siguro, mga sixty. Yeah.
Ayan, at nandito na tayo sa EDSA at napakaliwalas ng EDSA. Ayan, napakalinis ng kalsada ngayong araw na to kasi Sabado, kaya hindi mas kaya kunti lang pas ang mga sasakyan at ang mga sasakyan nito sigurado nandun, nandun sa N L E X yan, at sa expressway nagsisiksikan ng mga sasakyan ngayon dahil marami nag-uwian. Nandito na tayo sa Balintawak mga kagulong at uh, bumababa po tayo dito sa Balintawak para pumikap ng pasahero. Kung kayo po papunta ng Bolinao, bumababa po kami dito sa Balintawak para mag-pick up ng pasahero. Ayan nga po, dito na tayo sa may toll gate at uh, dito po wala pang traffic, pero pagdating po sa unahan sa may bandang uh, ano na sa Mindanao Avenue yan, doon na po ang uh, grabe ang traffic. Diyan po tayo na traffic ng gusto sa Mindanao Avenue. Ayan nga po, at mapapansin nyo po, ayan po yung traffic na yan. Dito na nga ako dumaan sa kabila para kahit papaano maiwasan natin ang sobrang traffic at uh, kahit papaano po maka alis tayo ng mabilisan dito sa traffic na to. At matagal-tagal po yan pag tayo susunod dyan sa daan dyan, dito tayo sa kabila para kahit papano maayos ang magiging takbo ng biyahe natin at uh, hindi tayo masyadong matatraffic kasi pag dito sa gilid ng daan natin lagi ay maganda-gandang daloy ng traffic. Hindi masyadong ganun katindi ang traffic mga kagulong. Kaya kung mapapansin nyo, nandito tayo sa parteng kanan.
Ayan. At nandito na nga po tayo sa Maria Amor. Nakalug nakalusot na tayo sa sobrang traffic sa expressway. Ayan, dito na po tayo. Bus stop tayo, bus stop.
Parang namimiss.
Stop tayo dito sa Maria Amor. Okay po, last bus stop po tayo. Last bus stop ha. Hindi na po kayo dyan. Pwede po kayong kumain. Ayan, mga pasahero natin, mga kagulong.
Kain tayo, kagulong.
Ah, shout out muna, sir.
Ha?
<laughs> Eh, nakatutok sa atin yan, ah.
Nakatutok. Hello! Hello, lahat ng ano, suki sa five star. Sakay kami kay Kagulong.
Salamat, sir. Salamat po.
Hi mama, hi kay mama.
Hey, mama.
Nanonood si mama oh.
<laughs> Init, grabe. Ayan. Ayan, dito po tayo sa Maria Amor. Ayan, kain muna tayo mga kagulong. Kain muna tayo. Kain, kain, kain. Alaminos City, Philippines. Ayan.
Ang daming
Ayan nga po, dito na tayo sa terminal natin sa may uh, Alaminos City, Philippines. At, at dito na po magbababa ng ating mga mahal na pasahero na galing ng Pasay. Alaminos tayo mga kagulong. Alaminos na. Alaminos City, Philippines.
Alaminos na tayo mga kagulong. Lugi na tayo, gawa ng traffic. Grabe ang traffic sa daan mga kagulong. Shout out po, salamat. Thank you, thank you.
Kakamayan ko pa sana si Roman eh.
Alaminos pa po, Alaminos City, Philippines. Ah, wala na Alaminos dyan. Wala na Alaminos City, Philippines.
Kagulong.
Ay, shout out po sir.
Oo.
<laughs>
Dito na naman kami. Alaminos Terminal, ligtas sa biyahe. Kay Kagulong.
Salamat po, salamat, salamat, salamat sir, salamat po.
Body number eight eight three one six.
one three six. <laughs>
Move ah, move. Later.
Kuya, pakida, padaanin mo muna ako kasi.
May ibabalik lang po ako.
Ayan. Ah, okay lang. At least eh, hindi magkasabay sa daanan.
Oh, go down. Oh, wait, wait, wait.
Nagsikip kasi oh.
Lolo's first, Lolo's first.
Ayan. <laughs> Salamat po, salamat. Salamat po. Oh.
Come here, come here.
Sunod na sa Lolo Bebe.
Go down. Hey.
Proud Lolo. Ayan, yan po yung ating Alaminos City. Yan mga kagulong, update, update na lang tayo sa biyahe. Update, update, update na lang. At nandito nga po tayo sa may Bolinao, Bolinao, Pangasinan, the giant capital, Adaklam capital of the Philippines, ang Bolinao, Pangasinan. At dito na tayo sa mismong uh, terminal natin sa Bolinao. At yan yung nakikita nyo sa kaliwa, yung terminal ng Victory, at yung sa atin sa dulo, ang ating uh, terminal dito sa Bolinao, Pangasinan.
Binigay niya sa akin.
Favorite date.
Binigay niya sa akin yung isang daan, yung binigay pala nilang iniwan nilang pambiling alak doon.
Give up to one hundred percent dandruff every day.
Binigay nila
Head and Shoulders.
Saan papunta yan?
Oh, napagod sa school?
Kaya ah. Kuya, dito na ba ako, kuya? Kuya. Kuya, inaano pa lang nila.
Dito lahat tayo, hindi lang ikaw. <laughs>
Inaano nga lang nila sa ano, yung parking niya. Terminal na po ito? Oo. Terminal. Dito na tayo talaga. Wala nang iba.
Na lahat ng gamit dyan.
Pero inaayos pa lang. Sa Bolinao.
Shout out po sa inyo lahat.
O, bababa na ako, boss.
Hindi po, pwede na po, pwede, pwede na.
Pwede, pwede na, boss.
Ah, pwede, pwede na. Salamat po, salamat. Dito na po tayo mga kagulong sa Bolinao. At yan, tayo na maayos. Maraming po salamat. Grabe ang traffic. Kaya, grabe ang traffic sa...
Kuya, wait lang. Mukhang cellphone ni ating lasing ata to. Wait lang, kuya. Cellphone ata nila.
Oo, doon. <laughs> Yan, grabe ang traffic sa bayan sa ano, sa N L E X. Eh, N L E X. Yun o. Yan. Pagod, pagod, pagod mga kagulong, pagod talaga sa traffic. Haba ng oras ang biyahe natin ngayon. O sige po, at nine twenty ulit tayo dito, nine twenty ulit tayo dito sa Bolinao. Shout out po sa inyong lahat mga kagulong, maraming maraming salamat.